Hello mga suklabs! Samahan niyo ako mag-repack naman ngayon ng karne. Ito po ay karne ng sheep. one, two, three, four, five, six. Karne po ng sheep na pinakatay ni amo ko. Tapos, i-stack ko na sa ano, sa freezer. Dalawang sheep po ito kaya malaki. one, two, three, four. Tapos niyan, ako na yung bahala mag-repack. Ito mga two months nila tong stock. O depende kapag ka may bisita na nagpapaluto sa gabi. Four. Dito kasi kapag ka may bisita sila, mahilig sila magkainan ng mga heavy foods sa gabi. Katulad ng karne. Yan. Ang dami ko nang na-repack. Four, five, six. Yung ano po, yung karne po ng sheep, wala siyang amoy kapag baby pa. Yung hindi pa tumutubo yung sungay. Yan, wala pa siyang amoy. Yung ganito na taba, hindi nila pinapatapon. Kasi, ang may mga menu sila na kinakailangan yung taba. Pag wala yung taba, hindi siya masarap. Three, four, five. Binibilang-bilang ko lang. Ang kapal ng plastic. Two, three, four, five, six. Meron naman kami dito pang ano, yung pangsara ng plastic. Pero ang tagal, maraming proseso. <laughs> Magluluto pa ako ng lunch. Kaya ganito na lang yung ginagawa ko. Tinatali ko na lang sa sarili niyang plastic. Ah.
See? Four. Ugali talaga ng mga amo ko mag-stock ng mga ganito, mga pagkain, karne, manok, yan. Yan po yung ano nila, mahilig sila mag-stock, nilalagay sa freezer. Para pag uh, ano, araw-araw, ilalabas ko na lang siya, i-defrost ko na lang siya, ganun. Ganito ang trabaho ko dito. Pagka walang mga bisita, ganito naman yung ginagawa ko. Yan yung atay niya, oh. Yung atay naman, chinachop ko din. Tapos dadalhin ko pa to sa, ano, sa basement. Nandoon kasi yung mga istakan ng ano, karne. Yung freezer na sa basement. Kaya ayan, dadalhin ko pa siya doon. Ito minsan ginagawa ko tong mantika. Nilalagay ko lang siya sa kaldero. Tapos sa mahinang apoy lang hanggang sa maging mantika na siya. So ayan. Ipapak ko na siya. Ay, napak ko na. <laughs> Dadalhin ko naman siya ngayon sa basement, doon sa freezer.